So ayan mga bossing, so ngayon po isang magandang magandang umaga. Andito po tayo ngayon sa Malolos Industrial Tools Supply mga bossing, kung saan napakaraming mga power tools po ang pwede nyong mabili at maiuwi sa murang halaga. Ayan, pasok po tayo. So ayan mga boss, isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat. So ngayon nandito po tayo sa Malolos Industrial Supply at makakapanayam natin si uh, Boss Raymart. Yan po ang uh, branch manager dito mga bossing.
Opo.
Ayan.
Magandang umaga po sa inyo po. Dito po tayo sa Malolos Industrial Tools Supply. Marami po kayo mabibili na mura po.
Yan. Kagaya ng yon.
Kagaya po ng generator. Nasa halagang thirty-five five po, pero may discount pa po yan.
May discount pa ha.
Kat Opo, Crest brand po siya.
Ayan, imagine mga bossing ha. Chris Brand, saka fifteen liters na yan.
Opo, fifteen liters na po siya. Tapos meron pa po tayong may mga maliliit, may mga malalaki.
At saka may mga maliliit ano.
five thousand K V A, seven thousand K V A, three thousand K V A.
Yo. Yo.
Mga mura lang po yan dito sa Malolos Industrial Tools Supply.
Yung mga mura lang dito yan. Talaga naman.
Opo.
Ayan, lahat ng generator, lahat ng klase na, andyan na.
Lahat po. Opo, nandyan na po. Tapos mga engine, sa mixer, bangka, nandyan na rin po.
Mga engine, motor ng bangka, andyan na rin.
Mga compressor, andyan na rin po lahat.
Yan oh.
Lahat po ng equipment na hinahanap nyo, nandito na po lahat.
Nandito na. Wow.
Opo, meron din tayo ditong welding machine.
Welding machine.
Sa halagang mura po, ma-avail nyo po yan. Katulad nito, two five, two five eighty, four two fifty, saka three nine eighty.
two five. Okay. Yo.
Tapos ito po, one nine eighty.
Yan oh.
Mga, mga welding po yan. Tapos ito po, mga circular saw.
Welding machine.
one two eighty lang po yan.
Circular saw naman.
Murang-mura po yan sa Malolos Industrial Tools Supply po.
Ay, napakamura talaga mga bossing oh.
Tapos ayan, mga planer, mga palm router, mga barena, halos lahat po.
Yan. May mga palm router mga bossing.
Grinder, mu-, murang-mura lang po yan sa halagang nine hundred ninety-nine pesos only lang.
Magkakaroon na sila ng uh, yun.
Magkakaroon na sila ng power tools. Okay.
Yan mga bossing.
Yan po, lahat po yan. Barena, nine hundred ninety-nine lang po yan.
Yan oh. Tsaka wala kayong hahanaping brand mga boss.
Murang-mura. Opo, Wadpo po yan.
Kumplitos, ricados ng brand dito na.
Kompleto po.
Andito na lahat ng brand.
Opo, lahat ng mga power tool, mga hand tools, ayan po lahat.
Mga hand tools. Ayan oh.
Puro Wadpo. Ayan po yan, lahat po yan, nandyan.
Napakarami. So lahat ng sizes dito, uh, sir, nandito na.
Andyan po, andyan po po lahat yan.
Ayan mga boss, simula sa pinakamalaki. Oo nga.
Opo. Pinakamalaki, papaliit.
Yan, papalit.
Tapos meron pa po tayong mga set.
Set.
Hindi lang po siya ng mga ano.
Okay. May mga set oh.
May mga set din po.
So one-stop shop na po ito sa mga naghanap ng uh, ayan oh, hand tools.
Opo, halos lahat po yan, puro hand tools. Mga pamihit, mga sa ga-, gardening meron din.
Screw.
Ayan, ayan din po.
Gardening, mayroon din ha.
Lahat po yan.
Ayan mga bossing oh.
Napakarami nga.
Opo.
Ano po ba, sir, ang uh, bukas nyo? Araw-araw po ba? Tsaka anong oras?
Every Monday to Sunday po, open po kami.
Ay, so kahit Sunday bukas.
eight, opo, eight to five thirty P M po.
Ayan. So pati napansin ko rito mga mga bossing, pati mga timbangan, mga jack.
Mga jack po, mga timbangan, mga jack. Mura lang po yan. Katulad po nito, one six lang po ito.
one six.
Opo, ten tons na po siya.
Ayan. ten tons hydraulic. So maliban sa hydraulic, may crocodile din tayo.
Opo, meron, meron din pong crocodile. Dito po ang crocodile jack natin.
Ayan oh. May crocodile jack din mga boss. Sa mga naghanap ng crocodile jack dyan, eto na.
Ito po, sa halagang one five eighty po, may two tons na crocodile jack na kayo.
Oh. Mhm.
Ito naman po yung power tools natin na Dartec.
Yun.
Mas heavy duty po siya. one year warranty po.
Dartec.
Sa halagang one three po, magkakaroon na kayo ng Dartec brand.
Wow. Yun oh. One year warranty pa, sir, ha.
one year warranty po yan. Tapos meron din po tayong impact drill.
Talaga naman.
Ganon din po, one year warranty din po.
Iyo.
Saka electric drill. Halos pare-parehas po sila.
Ayan. Halos pare-parehas.
Puro pang heavy duty po. Tapos blower, grinder na seven inches, jackhammer, oh, jackhammer, thirteen seven fifty lang po.
Iyan mga bossing, oh. Yo. Oh, may jackhammer pa sa mga naghanap ng jackhammer dyan, oh.
Naka-less fifty na po yan.
Iyon, oh.
Meron din po tayong blower, ay heat gun, orbital sander, impact wrench, cordless grinder, orbital sander, trimmer, rotary hammer, marble cutter, jigsaw, at wood router po.
Blower. Heat gun. Kompleto talaga, oh. Cordless grinder. Yo. Rotary hammer. Oho. Wood router.
Tapos cut, cut off.
Cut off. Ayan mga bossing, oh.
Tapos meron din po tayong chipping gun.
O yan, chipping gun. Sa naghanap ng chipping gun, oh.
Yan po ang pinaka heavy duty po namin. Saka, uh, one year warranty po yan.
Heavy duty. One year warranty pa dito sa iyo, service warranty.
Uh, service warranty po sa Malolos Industrial Tools Supply po.
Iyo, no.
Dito po naman po meron tayong D C A.
Wow.
Mas ano rin po siya, heavy duty rin. Meron din siyang mga impact drill, hand drill, heat gun, tapos sander.
Yan, kompleto.
May rotary din siya, may jigsaw, saka rotary din po. Naka-less fifty percent po siya sa ngayon po.
Wow, less fifty percent.
Opo.
Ah, so ibig sabihin, sir, so dito sa three thousand na to, less thirty.
Hindi po. Naka-less fifty percent na po yan. Ang regular price niya, six two. six two ten.
Ah, so yan na.
Opo.
Yan na siya. Ayan mga bossing, oh.
Opo, naka-less fifty percent na po yan.
Naka less fifty percent.
Opo. Ito po, dati siyang nasa five thousand.
So ngayon na three nine fifty na lang.
Ngayon, three nine fifty na lang po.
Napakamura ng mga boss.
Opo, napakamura po niyan.
Ayan, oh. Oh, ito pa.
Saka heavy duty rin po.
Ano tawag dito, sir?
Kaya po, bench grinder po yan.
Bench grinder.
Panghasa naman po yan.
Panghasa mga bossing sa naghahanap nito, oh, brand new.
Opo.
For only four five lang.
Opo, brand new brand new po yan. four five lang po. Dati siyang ten thousand.
Yun, oh. Yun, oh. Grabe yung binabat, sir, ano?
Naka-less fifty percent opo. Napakamura po namin dito sa Malolos Industrial Tools Supply.
Napakamura talaga. Iyo.
Ito naman po, meron tayong Powercraft.
Powercraft.
Meron tayong T I G saka A R C.
Oho.
Bali, ano po siya is two in one na.
Wow.
Nakahalaga na po, na ano po niya ng eighteen thousand.
Iyon, oh. two in one mga boss.
Pang heavy duty na po siya.
Yan. Tsaka sigurado kayo dyan mga boss.
Tas, sigurado po Powercraft, matibay po.
Iyan, oh.
Tas meron din tayong plasma, may T I G tayo, may A R C.
Mhm. Mhm. May art.
Tapos, ito rin po, plasma din. Mga pang-cutting po, mga ganun. Halos more on plasma po.
Andyan na. Andyan na lahat.
Tapos, ito po, meron tayong battery charger.
Wow. Magkano sa battery charger natin?
four three na lang po.
Yun mga bossing ha.
Tapos, meron tayong six seven.
four three. May six seven.
Opo.
So, mataas yung watts nito, no?
Opo, mas mataas naman yung watts niya.
Iyon. Pero ito pwede na.
Pwede na po yan, twenty ampere.
four thousand three hundred pesos lang mga boss.
Opo. Pwede, pwede na po yan.
Ayan, oh.
Tapos, dito naman po tayo sa Powercraft. Ganun din po.
Powercraft.
Pare-parehas lang din po, magkakaiba lang ng brand.
Yun.
Pero, pang heavy duty rin po ito.
Heavy duty rin yung gamit niyan. Ayan mga bossing.
Meron tayong sander, grinder, <clears throat> tapos trimmer, ganun. Tapos meron tayong sa buffing machine.
Iyan, oh. Bap-, buffing machine. Ayan. Magkano sa buffing machine natin, sir?
Nasa ano po yan is four five.
Yun.
Nasa, meron din tayo na drill.
Ayan, oh.
Mga impact drill po yan. Halos lahat.
Impact drill mga boss.
Magkakaiba lang siya ng wattage. Meron siyang one thousand, may eight hundred.
Yan.
Ayan, one thousand. Ayan po.
Iba-ibang watch mga boss.
Meron din tayong Stanley.
Yan.
Ayan, Stanley, Patmax.
Kilalang brand din yan. Stanley.
Napaka heavy duty po yan.
Iyan, oh.
Cordless po siya.
Cordless pa.
Bali, four three fifty-three na lang po siya.
Ayun mga paps, ha.
Stanley electric planer.
Electric planer naman, ha.
Mm, two three eighty na lang po. Dati siyang nasa five thousand.
Iyon, oh. Yan.
Murang-mura po dito. Tapos meron din po tayo na orbital sander.
Orbital sander for, for only yun.
Random. two, two five eighty lang po. Tapos meron din tayong rotary drill. Bali, ano na lang po yan, one five eighty na lang po.
So, kumpleto. Kada mag-ibang brand, lahat kumpleto.
Kompleto po.
Wala silang uh, hahanapin mga iba.
Wala na po.
Ayan, andito na.
Wala na po kayong hahanapin. Nandito na po sa Malolos Industrial Tools Supply. Naman po, dito naman tayo sa DeWalt.
Wow.
Meron tayo siyang impact wrench.
Impact wrench.
Bali, nagkakala-, nagkakahalaga na lang siya ng seven six forty-five.
Yun, napakamura na ha.
Bali, meron pa po tayo na drill drive.
Drill driver. Ayan, oh.
Bali, six eight twenty po.
Yun, oh.
Ang ano nga lang po sa kanya is separate pa po yung battery niya. Hindi pa po siya nakapak, wala pa siyang available po yun.
Ah, okay. Pero available dito yung mga bata. Ayan.
Available naman po.
Available dito sa store mga bossing.
Apo, meron din tayong impact wrench din ulit. seven six forty-five.
Ayan.
Meron naman tayong polisher, buffing machine, tapos planer, five seven ninety lang po yan.
Polisher, buffing machine. Okay. Planer.
Di, may DeWalt na po kayo.
Ayan, DeWalt, DeWalt brand naman yan mga bossing ko ha.
Tapos trimmer, ganun din po.
Trimmer. Ayun. Oh.
nine eight nine nine.
Ayan, oh.
Ang available po natin battery, ito po, six ampere.
Ayan. Uy, magandang klase rin yan ha.
Ah, magandang klase po yan. Matagal na po siyang malobat.
Malobat yan.
seven five thirty-five po siya.
Yun, oh.
Tapos meron din tayong battery, battery charger.
Yan, battery charger mga bossing.
Mm. Tapos meron din tayong heat gun.
Heat gun.
three two seventy-five naman po siya. Puro heat gun po yan. Meron din tayong orbital sander.
Orbital sander na DeWalt brand.
Opo, puro DeWalt po tayo.
Yan.
Ayan. Eto, dito naman po tayo sa pressure washer.
Pressure washer, ayan, oh.
Pang heavy duty rin po yan.
Pang heavy duty.
Raijin.
Yan, oh.
Japan brand po siya.
Yun ang maganda.
Kumbaga, nasa, ang price niya po is two nine eighty po.
two nine eighty. So, set na, sir, ano?
Apo. Set na po yan. Isang set na po siya.
Ayan, kasama na yung ano, gagamitin na lang nila.
Gagamitin na lang po nila.
Ayan, mga bossing, ha. Ayan, available, ha.
Pang heavy duty rin po yan.
Maraming stock at marami kayong pagpipilian yan, mga boss.
Apo. Dito naman po tayo sa mga electrical electrical supply po.
Elec-, electrical, uh, supply, mga boss.
Opo, ayan. May mga socket po tayo, mga, mga plug, mga outlet.
Socket, saksakan, mga plug. Oh.
Marami po dyan. Dito rin po.
So, magandang klase po yan, mga Royo.
Opo, ayan. Royo, tas meron tayong Gineo brand.
Yan.
Heavy duty rin po yan.
Oh, so, nagkakahalaga lang po ng one twenty, one fifty, one hundred.
one hundred eighty-five, pang heavy duty na rin po.
Ayun, oh. Heavy duty na, pero mura.
Mura po. Tas meron tayong mga extension sa halagang one forty pesos.
Ayun. Mga extension. Ayun, oh. May extension na kayo.
Merong extension, may heavy duty na rin po.
Heavy duty na yan, mga boss.
Yan po halos lahat puro electrical po yan.
Ayan, oh.
Ayan po, marami po. Tapos meron tayong mga kabilaan po yan, mga doorknob, concealed, mga doorknob, ay mga
Kabilaan. Mga doorknob. Ayan, oh. Mga concealed. Bisagra.
bisagra.
Ayan, napakarami.
Ayan po, halos lahat po yan, marami dyan.
Ayan, mga boss.
Halo-halo po yan.
So, ito, sir, may nakita ko rito. Magkano yung ganito natin, sir?
Ayan po, si Omni po siya, heavy duty po yan, Omni brand.
Heavy duty na extension. Wow.
Bali, four seven na lang po siya.
four seven na lang.
twenty-five meters po siya.
Oh, twenty-five meters na, mga boss.
Heavy duty na po yan.
Tingnan nyo naman kung gaano kakapal yan, mga bossing, oh.
Hmm. Makapal po yan.
So, pwede na gamitin sa welding yan.
Pwede na po, pwedeng pwede na po yan.
Ayan. Solid yan, mga boss, ha.
Ah, po.
For only four thousand seven hundred pesos lang.
four seven. Ah, ba. Dito naman po sa isang side, ganun din po halo-halo. Meron tayong mga trimmer, pang grass cutter, mga screwdriver, mga oil filter, mga ano dito, pitik, mga plais, mga torch, mga steel brush.
Ayan. O, yun. Yun, oh. Yun, oh. Sa mura lang, oh.
Mura lang po yan. fifty pesos lang po yan.
Yun, oh. Sa halagang fifty pesos.
Meron din po sixty pesos.
Yun, oh. Oh, yung may mga sakit pa.
Yung pa may mga sakit, talagang one forty,
Yun.
one twenty, magkakaroon na po kayo ng mga sakit.
Oh. Sakit, mga bossing ko.
Ayan po, halos lahat po yan.
Napakarami.
Mag, may talim po ng chainsaw, ganyan.
Yun, oh.
Marami po yan, magkaka...
So, chainsaw, may available din tayo rito, sir.
Meron din po, meron din yan.
Ayan.
Mga diamond disc, one seventy-five, magkakaroon na po kayo niyan.
Ito pa. Mga talim. Yun, oh.
one seventy-five pesos. Tapos meron po tayong Work Pro, three fifty lang po, mga cutter blade.
Yan, oh. Mga cutter blade, mga bossing.
Ayan po, meron tayong mga drill bit,
Yan.
mga Tungsten, metro, halos lahat po, napakarami po, magkakahalo na po siya.
Napakarami mga boss.
Po, ito po ang available namin chainsaw.
Chainsaw mga boss, ha?
Bali, five thousand nine hundred eighty lang po yan.
Yan.
Murang-mura po yan.
Yan.
Eagle brand.
Eagle brand mga bossing, ha?
Pang heavy duty na rin po.
Heavy duty.
Ayan po.
Tsaka brand yung brand new yan mga boss.
Opo. Bali, ang inches niya po is twenty-two inches.
Wow. twenty-two inches.
Opo.
Yan mga bossing ko. So nga pala, sa mga gustong umorder, pwede kayong mag yan.
Pwedeng mag-C O D, Lazada, Shopee, Papalalamove.
Yan.
Pwede po mga ganun.
Yun. Basta mag, um, P M lang sa page.
P M lang po sa page Malolos Industrial Tools Supply.
Okay.
Po, dito naman tayo gagawin sa mga Adelino.
Wow, Adelino.
Meron tayong mga submersible pump.
Yun, oh.
Adelino po natin talagang brand new.
Brand new, ha?
Brand new po yan. Halos lahat po ni Adelino puro brand new po yan.
Napakagaganda. Tingnan nyo naman mga bossing, ha?
Meron tayong mga one point five horsepower, one horsepower, two horsepower.
Yun.
Halos lahat po marami.
So, lahat yan, sir, mga pump, water pump,
Puro at opo, water pump, puro submersible pump po yan.
submersible pump.
Ayan po, ayan pa po, may mga opo, napakarami po niyan.
So, napakarami mga bossing, oh.
Halo-halo rin po, puro Adelino.
Ayan, pati sa baba.
Ayan po.
Palakihan ng size.
Opo, palakihan po yan.
Simula sa maliit hanggang sa pinakamalaking Adelino, available mga bossing.
Opo. Tapos meron tayong mga tawag dito, yung mga sa air.
Mm. Ayan, oh.
Sa air po, ito, mabili po sa amin to.
Oo.
seven nine eighty lang po to. Meron ka nun sa air.
Yun, oh. Sa air.
Pang ano po siya, pang water pump din po siya.
Water pump din.
Water pump din.
Panghigop saka palabas.
Opo, panghigop din.
Ayan.
Ayan po mga available po natin.
Ayan mga bossing, napakarami, oh.
Napakarami po dyan.
At hindi lang yan, ha. May mga tangke rin.
May mga tangke din po dyan. May best tank, may stainless, may forty-two gallons po yan.
Yan. Stainless yan mga boss, ha. Yun, oh.
Meron din po tayong set.
Oh, set na. Magkano sa set natin?
seven thousand lang po yan.
seven thousand lang yan. Sa mga nahihirapan umakyat yung tubig sa second floor, third floor.
Opo. Yung tubig, kung wala, opo, kung wala silang tubig, ayan po.
Yan. Ayan.
Ito na ang kasagutan sa tanong nyo. Sa halagang seven thousand po, meron na kayong set na tangke with motor.
Yan, set na. Set na tangke with motor. At hindi lang yan, marami kayong pagpipilian mga boss.
Marami po. Opo, napakarami.
Ayan, oh, na may mga set na.
Kung gusto nyo naman po na naliliitan kayo sa tangke, meron din tayong malaki.
Tang yan, yan, may malaki. So, pwedeng pakabitan na lang ng, uh, yun, ng motor.
Pwede po. Kaso separate po ng motor.
Separate.
Ayan.
Okay. Pero malaki to, mga bossing, ha.
Ayan po. Meron po dyan eighty-two, may eighty-two gallons, forty-two, twenty-one.
Ayan, oh. eighty-two liters. eighty-two gallons. Ayan, mga bossing, napakarami. Pure stainless yan, ha.
Napakarami po niyan.
Ayan, oh, mga best tank. Pure quality yan.
Best tank, best tank, Trabino, Aqua, Aqua tank, mga ganyan.
Talagang, yun, kompleto talaga.
Tapos meron din po tayo dito na pressure washer.
Pressure washer, oh.
Sa halagang six nine eighty po, meron ka ng pang car wash.
Heavy duty na pang car wash, mga bossing, oh.
Heavy duty na po. Meron din tayong head, meron din tayong mga hose.
Head. Mga hose kompleto.
Ayan po, kompleto po yan.
Yan, oh. Talaga naman.
Ah, naman po, meron tayong pressure washer dito.
Yun, iba-iba.
Meron tayong Raijin, naka-horizontal naman po siya.
Wow. Yan. May gauge pa yan mga bossing, oh.
May gauge pa po siya sa halagang two five eighty lang po.
two five eighty, brand new.
Tapos ito naman po yung nakatayo, pares brand po sila.
Ayan, nakatayo.
two nine eighty naman po siya.
Wow, two nine eighty din.
Tapos meron tayong Kawasaki.
Kawasaki.
Kawasaki pressure washer. Ang price din po niya is two nine eighty.
Wow. Yan, oh, Kawasaki na yan, ha.
one eight watts na po siya.
Yeah.
Meron din tayong Pasa.
Pasa.
Italy brand naman po siya. two nine eighty din.
Wow. two nine eighty rin.
Ah, napakaganda po niyan.
Talaga naman mga bagsak presyo dito mga bossing.
Ano naman po, dito naman tayo sa plumbing.
Plumbing.
Meron tayong mga gripo.
Yan.
Stain, pure stainless po siya. Sa halagang six ninety only lang po.
Pure, ha? Ayun.
Tapos may, meron din tayong mga chrome plated.
Ayan, oh, may mga chrome plate.
May mga shower din.
Ayan, may mga shower mga boss.
Isang set na po yan.
Set na, ha?
Opo. Halos lahat po yan. Mga plumbing po yan. Mga gripo.
Yan, may, may pang drainage pa, oh.
Lahat po yan. May drain, pang drain. May mga shower,
Ang drain. Yan.
bidet. Halos more on ano po siya, puro faucet.
Yan.
Meron din tayong mga P V C.
May mga P B, P V C mga boss.
May, ayan po, mga available.
So, kumpleto.
Kompleto po yan. Tapos meron din tayong mga lababo.
May lababo.
Ayan po, magul stainless po yan.
Stainless din, ha? Iyon.
Pure stainless po. May, meron din tayong mga ladder.
Pati ladder. Iyon talaga naman, kompleto.
Kompleto po yan. Kompletong kompleto po yan.
Kaya pagpunta nyo rito, magdala na kayo ng service mga boss.
Opo.
Dahil dito, marami kayong pagpipilian.
Dito po, pagpipilian. Tapos pagpipilian, mas mura pa po sa Malolos Industrial Tools Supply.
Ayan. Ayun. Kaya ano masasabi mo, sir, sa ating mga viewers?
Maraming salamat po sa inyo, sa inyong lahat. Patuloy lang po kayo sumuporta sa vlog ni Red Sweet po.
Red Sweet.
Maraming salamat po.
Ayun. Salamat din po, sir. Isang magandang umaga po.
Magandang umaga.
So, ayan mga boss. Dito po sa Malolos Industrial Supply, napakarami pong mga water pump at, at submersible pump, mga Adelino brand. So, mga pangmalakasan brand yan mga bossing, ha? Mga Adelino brand. So, mayroon pong submersible pump, water pump, iba-ibang watch. Dito lang po yan sa Malolos Industrial Supply mga bossing. Ayan po. Oh. So, iba-ibang size po yan. Iba-ibang watch mga boss. So, lahat yan. Ayan, ah, ang mga kagandahan po niyan, mga brand new po lahat yan mga bossing. Oh. Lahat po yan, Adelino brand. Ayan, oh. Original Adelino brand at brand new mga boss. Pwede nyong testingin bago nyo po bilhin, bayaran dito mga bossing sa kanila. Iba-ibang ano po yan, ha, mga water pump. Iba-ibang watts, iba-ibang, uh, ayan, katulad po niya, no? Mga Adelino. Ayan, napakarami mga bossing, oh. Ayan, oh.
So ayan mga bossing, sa mga naghahanap ng tangke dyan, iba-ibang size po rito, katulad po dito mga bossing, oh. Aqua tank, napakarami pong mga tangke ng tubig dito po sa Malolos Industrial Supply. So simula sa pinakamaliit, sa mga naghahanap po niyan, at mayroon po dito nga may motor na at mayroon pong wala pa. So napakarami po rito at pwede rin po kayong magpa-assemble sa kanila. Kung gusto nyo naman po ganito kalaki, nalagyan ng motor, pwede rin. Kasi marami pong motor na pwedeng ilagay dito yan. Ayan, so separate nga lang po yung bayad, pero andito na po lahat. Yung motor na ikakabit dito sa tangking gusto nyo, na andito na po mga bossing. At ang kagandahan niyan is mga brand new mga boss. Kita nyo naman, ayan oh, mga pure stainless po yan mga yan. Simula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki, available po dito sa Malolos Industrial Supply mga boss. So sa mga naghanap ng tangke dyan, ayan mga boss. Dito po, sure na marami kayong mabibili at pagpipilian mga bossing. So, P M lang po kayo sa page nila, Malolos Industrial Supply, sa mga gustong umorders. Ayan. Ayan oh, sa mga naghanap ng water pump na may motor na. So ito na po yung matagal yung hinahanap mga bossing dito po sa Malolos Industrial Supply. Available yan mga bossing. Katulad po niya, nakikita nyo naman po dito sa ating video. Mayroon na po siyang motor at may tangke na. Sa mga nahihirapan po nga paakyatin yung tubig sa inyong second floor, third floor, fourth floor, ito na po yung matagal na sagot sa inyong uh, problema mga bossing. Yung motor na ganito at na may tangke mga boss. Ayan oh. So iba-ibang size yan, mamimili lang kayo pagpunta nyo rito kung anong size na tangke na may motor na ang gusto nyo mga bossing. So uh, katulad ng sabi ko kanina, kung gusto nyo pinakamalaki, pwede po pa-assemble kayo, magpalagay ng motor kasi marami pong motor dito. Mamimili po kayo ng brand ng motor na ikakabit kung gusto nyo Adelino o kahit ibang brand pa. Available po dito sa kanila mga bossing ko.